Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Grabe namang pamatay ng lamok na. <laughs> Maso talaga. <laughs> Ingay naman ng asong to.
Wah, 2 hari libur mas ini.
<laughs> Sumayan na tuloy si ate. Kachat mo pa lang pero antaray mo na. Good luck na lang sa personal. Yung hawak ata ni ate ang hinahanap ni kuya. <laughs> Yun nga talaga.
My God, sana wag na makisawsaw ang mga Pilipinas sa gera. Ayan na, nagre-ready na sila.
Kala ko siya na yung the one. Landiri. Nawala yung tropa mo sa inuman. Yan pala. Umakyat na sa stage. Para tagayan yung tropa niya rin. Pabira.
I'm okay, I'm fine. Kinchana, kinchana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit.
Nanggigil. Sinadya ata eh. Mapaldo. Dami niya na. Red Horse talaga. Grabe naman yan. Ano pinamimigay?
Eh.
When I started dating him versus now. Ito na siya ngayon. <laughs> Pasig na kaangay.
The Bluetooth device is connected successfully.
Wow naman!
اي واحد هذا.
<laughs> Sure ball na kainom yun.
هذا بطل وهذا بطل، okay؟ إذا عرفت طعم اي واحد فيهم.
<laughs> Ay, tumawa na si Sir Dwayne. <laughs>
<laughs> God have mercy upon us. <laughs>
Siya pala yun.
Grabing tawa yan. Walang kamatayang tawa to ah. Napalupit. Kala mo umiyak eh. Oh.
Papai, isso daí não vai dar certo.
Vai dar certo sim, tua mãe gosta de um bom então quando ela chegar eu vou estar, ó.
Laki ng muscle mo dyan, idol.
Olha a caixa do peito como tá.
Oo.
Olha só.
Papai? Papai?
Nakasira pa tuloy. Oh. May iba-ibang logo ah. Grabe. All in one. May Samsung pa. May iba-ibang brand. Buti na lang. Naka-atras pa. Hindi Hindi ko saksak pala doon. <laughs> Mabaho. Yung reaction niya eh. Ay, concept. <laughs> Kakaiba yan. Vice grip. Yun ang break niya. <laughs> Ah. Hala ka. May kasalanan pala eh.
Verga.
Yung ikaw lang yung nag-iisang witness. Ayan na, si Spider-Man. Pasok na. Ayan na. <laughs> Di mo. Buti di mo pa din ano. <laughs> Pa. Hindi na si Foreman.
I want problems always.
Ah. <laughs> Ang cute naman. Mapang-asar din eh. <laughs> Tara. Aso pala isa. Yeah. Virtual electric fan. <laughs> Cute talaga ni Barbie, ano? Tara ka.
Lah, nangyari kay Barbie?
Yari kay Barbie.
Barbie lot. <laughs> Charot.
Pa. Naging mesa. Mesa. Ah, ikaw, lapit ka. Lapit din. Paano ngayon yan? Fiesta bukas.
200 plus mo, meron ka ng 5 pieces. Pinaghalo siyang manok at chicken.
Ang pinagkaiban?